Mismong ang First Family ang sumalubong sa Malacañang sa mga Pilipinong atleta ng matagumpay na lumahok sa Paris 2024 Olympics. Kinamayan at kinausap din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ni First Lady Liza Marcos sa mga atleta. Pinakahuling nakipag-shake hands ay si double gold medalist Carlos Yulo na may kuha pa ng larawan kasama ang unang pamilya. Matapos po nito, dumiretso sila sa loob ng Malacañang para sa programa. Unang nagsalita si Carlos Yulo kung saan pinasalamatan niya ang mga tumulong sa kanyang nakamit na tagumpay. Pinasalamatan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga atleta dahil pinagaganda nila ang pangalan ng mga Pilipino at ng Pilipinas. Binigyan diin ng Pangulo na ang performance ng mga atleta ay bunga ng kanilang mga sakripisyo at ng kanilang mga coach, trainer, kagrupo at kapamilya. Abangan ang buong detalye patungkol dyan maya-maya po lamang.